Sa kauna-unahang pagkakataon ay naglunsad ang City of Malabon University ng Academic Forum, katuwang ang limang kolehiyo sa unibersidad. Nitong April six, sumarangkada na ang unang Academic Forum na pinangunahan ng College of Teachers Education. Present sa okasyon, sina Malabon City Mayor Jeannie Sandoval, iba pa ang opisyal ng Malabon L G U at ng C M U na todo ang suporta para sa forum.
Kung ano man ang i-request ng C M U para dito sa ating academic forum, pati yung mga speakers for the enlightenment of students, full support po kami.
Our plan to uh, have this uh, forum is to be able to expose our students in the different uh, experts in the field that will give uh, information to our students, enhance, no, not only their knowledge but at the same time through their skills that they can use in the future.
Ang objective kasi ng ating forum, no, ay uh, ipaabot sa ating mga mag-aaral, no, yung mga kinakaharap ng mga suliranin, at naniniwala rin kami na makakatulong din ito, no, uh, sa pagtahak ng ating mga mag-aaral sa karera na kanilang gustong ma- matapos at maging parte sila ng solusyon.
Ilan sa mga malalaking pangalan sa industriya ng edukasyon ang naimbitahan sa forum, tulad na lamang ng teacher at entrepreneur na si Doctor Carl E. Balita na tinalakay ang education trends sa bansa at mga makabagong paraan ng pagtuturo na maaaring ma-apply ng mga susunod na guro.
Kasi don't depart from the fact that the future is in your classroom. And the fact that your learners are learning things not for the present, but for the future. Pag na-enrich mo yung sarili mo, then you'll be able to transform your students into the best of who they can be.
Karapatan naman ng mga estudyante at guro ang tinalakay ni Attorney Joseph Noel Estrada, author ng Code of Ethics of Professional Teacher at Education Advocate. Nagsilbi ring guest speaker ang former Vice President for Academics ng Philippine Normal University na si Doctor Lydia Liwanag na pinaalala ang papel ng mga guro batay sa matatag curriculum. At si Binibining Christine Joy Aguila, isang Special Science Teacher five, ang nagbahagi ng mga teknik sa pagtuturo base na rin sa kaniyang naka-i-inspire na karanasan. Nakasama rin ng C T E student si Malabon City Administrator Doctor Alexander Rosete na siya ring guest speaker sa forum.
Binigyan din din ni Malabon City Administrator Doctor Alexander Rosete ang kahalagahan ng kahandaan ng bawat estudyante sa larangan ng pananaliksik o research. Isang skill na talaga namang magtataas ng antas ng kalidad ng edukasyon para sa bawat Malabueño.
Ang pagre-research o pananaliksik ay hindi extraordinary.
Lahat ng ginagawa natin ay may mga pamamaraan. Kagaya ng research, may apat siyang aspeto. Halimbawa, paano paggawa ng introduction, methodology, results and discussion. Maraming public policy at maraming, kagaya ng sinabi ko kanina, mga teaching styles. Okay? At uh, ganun din, mismong research ay nade-develop. Ito ay nagsimula sa simpleng idea na ipinasok natin sa pamamaraan ng pananaliksik.
Para sa mga aspiring researchers ng C M U, bukas daw ang Malabon L G U na sila ay matulungan.
Lahat ay dapat marunong at makapag-produce ng publishable paper. At handa ang aking tanggapan, lalo na sa tanggapan ni Mayor, na suportahan ang may gustong magpresenta ng kanilang papel sa abroad. So yan ang pangako namin, na basta para sa betterment ng ating mga estudyante at para sa quality education.
Ikinatuwa naman ng C T E students ang naganap na forum dahil umuwi silang bitbit ang mga makabagong kaalaman.
Kay Sir Balita na um, napaka insightful, knowledgeable, fruitful yung discussion niya kasi dinadagdagan niya yung kaalaman namin para maging uh, mas uh, much bolder para harapin yung mga um, student in the future.
Um, lumalawak, hindi lang sa loob ng classroom yung knowledge na nagagawa namin. Kumbaga yung mga speaker na talagang kilala na, na may alam na sa mga sa field ng ganito, mas napapalawak yung knowledge namin.
As um, an aspiring future educator, I think itong program na to ay or this event um, help us to grow academically, um, personally and professionally. At um, napakalaking bagay niya, especially sa amin, kasi um, nasa stage kami ngayon at we're earning the knowledge na kailangan namin as well as the skills and the potentials na kailangan namin kapag na-expose na kami sa actual field ng teaching.
Magpapatuloy ang Academic Forum sa buong Sabado ng Abril hanggang May four. Para sa C M U I-Connect, ako si Oscar Given Paghunasan, konektado para sa Kabataang Malabueño.